Paaamyendahan ni Attorney Ian Sia ang batas na nagbabawal sa pagpigil o hostaging ng pasyente na walang pambayad sa ospital, sakali at mahalal siya bilang kinatawan ng Lone District ng Pasig City. Ayon kay Sia, may mga lumapit ng tulong sa kanya na solo parent na ang problema hindi makalabas ng ospital kahit pa na-certify na ng doktor na pwede nang lumabas, pero hindi makalabas dahil wala o kulang ng pambayad. Kung palalabasin lang sana ang pasyente, posibleng makapagtrabaho pa ito at hindi mabaon sa utang.
Ang problema ho, nabaon na sa utang yung solo parent. No? Pero kung ho yung pasyente na yun nakalabas at nakabalik sa trabaho, sana hindi na ho lumaki ng ganun kalaki yung kanyang utang sa ospital. So,
Ayon kay Sia, bagamat meron ng batas hinggil dito na inakda ni Senator Alan Peter Cayetano, subalit meron itong kulatilya na ang covered lamang ay ang mga pasyente na pumapasok sa charity ward, habang ang mga nasa pay ward ay hindi naman saklaw ng batas. Kaya nga, sinabi pa ni Attorney Sia na kailangang maamyenda ng batas na ito at dapat ay saklawin lahat. At kapag ang pasyente ay pinayagan ng lumabas ng ospital, dapat ay stop billing na upang hindi sila mabaon sa utang.
no, yes, meron pong batas dyan, yung pong uh, batas ni Senator Cayetano. Kaya lang ho, meron pong kolatilya yung pong batas na yan na nagsasabi na aplikable lang po ang batas na yan para sa mga pasyenteng pumasok as patient sa charity. Kasi ho, meron na nakalagay ho doon, except for private rooms. Ang uh, panukala po natin, whether nasa charity ka or nasa private room ka, kapag may order of discharge na po ang pasyente, dapat po stop billing na po ang ating mga ospital. Sa ganon, hindi ho na-hostage yung pasyente at nababaon sa utang. And I hope
Felix Tambongko, The Observer News.